Sa iba pa nating mga balita, mahigit 720,000 katao na ang naapektuhan na may isang nasawi naman mula sa epekto ng low pressure area at shear line na nararanasan sa ilang bahagi ng bansa. Iniulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council na kasalukuyan nilang binavalidate ang pagkamatay naman ng isang individual mula sa Eastern Visayas. Humigit kumulang 721,627 na mga individual mula sa Calabarzon, Bicol Region, maging sa Western Visayas at Eastern Visayas at Caraga ang naapektuhan nga ng shear line. Sa nasabing bilang, 80,358 na individual ang nawalan na ng tirahan. Ang pamahalaan naman ay naglaan na ng tulong na nagkakahalaga ng 29.2 million pesos para sa mga apektadong residente. Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa lahat ng ahensya ng gobyerno na pabilisin ang relief operations at pagbibigay na rin ng mga tulong sa mga biktima ng baha sa Northern at Eastern Samar. Una nang isinailalim sa state of calamity ang Northern Samar dahil sa malakas na pag-ulan at malawakang mga pagbaha.